Hello guys, andito ako sa kabilang bakod guys. Bibili ako ng malunggay. Halagang 10 piso lang yung bibilhin kong malunggay guys kasi ako nga din katatapos lang din maglaba. Bibili ako malunggay doon niya eh. Ikaw dyan ang dunya eh. Dunya daw ako guys eh. Ayan guys, andito ulit tayo sa malunggayan. Ayan ang malunggayan guys. Oh. Dito yung malunggayan nila guys. Ayun na, nakita niyo yung mga malunggay nila. Ayun guys, nakapasok na kami. Kahit yung maliliit lang, te. Ayan oh. Diba ang dami nilang puno ng malunggay. Upo tayo dito guys. Para makapahinga man lang. Katatapos ko lang maglaba-laba kanina. Sige, te, mauna na ako sa'yo, te. Ayan guys, nakabili na ako guys. Oh. Iniwan ko na si ate doon kasi nagmamadali ako. Wala na akong oras. Ayan guys, nakauwi na ako guys. Ayan, maghimay-himay na ako ng malunggay kasi tapos ko nang gayatin yung kalabasa at saka sibuyas, bawang.
Ayan guys, ready na yung aking lulutuin na ginisang kalabasa. Ayan, may kunting baboy tayo dyan na ilalahok. Ayan, sibuyas, bawang, tapos yung kalabasa ko. Ayan guys, magluluto na ako. Ayan guys, magsisimula na akong pagluluto ng ginisang kalabasa. Unahin ko muna itong baboy guys. Unahin ko muna yung baboy na prituhin para maprito-prito siya. Ang laki ng hiwa ng ano guys, ng baboy kasi hinihiwa-hiwa ko pa yan. Hinihiwa-hiwa ko pa yan dito habang piniprito ko siya. Hinihiwa ko siya nito sandok. Inuuna ko siya munang igisa-gisa guys para ano, para maluto-luto siya ng konti tapos mahiwa-hiwa ko pa siya nitong sandok. Ayan guys, oh. Habang piniprito ko yan siya guys, ginaganyan ko siya ng sandok. Ayan. Kasi ang laki ng hiwa ng ano, ang laki ng hiwa ng pinagbilhan namin ito. Ang laki ng hiwa niya. Ganyan ako magluto guys. Yung iba kasi inuuna nila yung ano, sangkap na ano, yung sibuyas, bawang. Ako guys, piniprito-prito ko muna itong ano, baboy. Ayan. Habang piniprito, eh, ano, hinihiwa-hiwa ko siya. Ayan guys, medyo pula-pula na yung baboy guys. Ay, susunod ko na yung sibuyas, bawang. Tinabi ko muna yung baboy guys. At igigisa-gisa ko muna tong bawang at sibuyas. Ganyan ako magluto guys. Ewan ko lang sa inyo guys. Dahil iba-iba naman tayo ng pagluluto. Hindi naman ako perfecto magluto guys. Kaya pasensyahan nyo na guys kung paano ako magluto. Ayan, paghalu-haluin ko na yung sibuyas, bawang at saka yung baboy. Tapos maya-maya ilalagay ko na yung kalabasa. Mahina yung apoy ng kalan namin guys. Eh, meron kami kalan dito guys na bigay ng kumpare ko na hindi pa nagagamit, bago pa siya. Kaso nga lang, wala yung paa. Ibibili ko pa siya ng paa guys. Kaya hindi ko pa napapalitan tong kalan namin kasi ibibili ko pa siya ng mga paa. Sana may nabibiling paa ng kalan. Ayan, ilalaglag ko na yung kalabasa guys.
Ayan. Kaya kalabasa ang ulam namin ngayon guys kasi andito yung aking alaga. Paborito niya tong ano, paborito niya tong niluluto ko, kalabasa. Ayan, tatakpan muna natin yan guys. Yung aking panakip guys, wala nang hawakan, natanggal na. Mamaya uli guys. Naglaglagan yung aking mga gamit guys. Ngayon guys, dahil kumulo na, ayan, maglalagay ako ng Knorr na pork. Dalawa yung ilalagay ko guys kasi ano, daming sabaw. O, di ba guys, ang daming sabaw. Pasensyahan nyo na yung aking niluluto guys. Kasi kailangan namin ng sabaw gawa ng apo ko. Tapos kami din, gusto rin namin maraming sabaw, may sabaw. Ayan. Hindi na ako naglalagay dito ng ano guys, ng sotanghon. Ayoko maglagay ng sotanghon kasi gawa ng sinisipsip niya yung sabaw. Ayan, tapos, di ba dalawa yung nilagay kong Knorr guys. Pag matabang pa, dagdagan ko na lang siya ng asin. Yung asin ko guys ay iodized. Iodized yung asin namin na ginagamit. Ayan. Titikman ko muna guys kung matabang pa. Ayan guys, medyo matabang pa. Magdadagdag pa ako ng iodized. Kunting iodized pa guys, matabang pa. Ayan guys, okay na yung lasa guys. Lalagay ko na yung malunggay. Mukhang marami pang mahaba sa malunggay guys, oh. Marami pang mahaba ang ano sa malunggay, pero i-ano ko na. Ilalagay ko na itong malunggay guys kasi labog na yung aking ano, labog na yung aking kalabasa. O, di ba guys, yung ulam namin ay masustansya. Alam mo ba guys, ngayon karamihan ng mga bata, hindi sila nakain ng gulay. Pero yung aking apo guys ay, ang gusto niya ulam ay gulay.
Ayan guys, paluto na yung aking ano guys, ginisang kalabasa. Ginisang kalabasa pa ba yan guys o sinabawang kalabasa? <laughs> Yeah. Kayo na maghusga guys kung anong luto yung niluto ko. Basta ako ang alam ko, ginisang kalabasa na maraming sabaw. Ayan guys, luto na yan guys. Papatayin ko na yung kalan guys at luto na yan. Habang hindi pa kami nakain guys ay huhugasan ko muna itong mga pinaggamitan ko. Mamaya-maya pa kami kakain guys kasi medyo maaga pa ngayon. Maaga lang kasi ako nagluto kasi andito nga kasi yung apo ko. Kaya mamaya-maya pa kami kakain. Maghuhugas muna ako ng mga pinaggamitan. Ayan guys, magpapakain ako ngayon ng aking alaga. Ayan guys, oh. Nakain siya ng ano, nakain siya ng gulay guys. Mas gusto niya yung ulam kaysa kung ano-ano. Ayan. Habang nakain guys, ay pinagsisilpon ko siya para hindi siya patakbo-takbo. Pagkatapos niyan kumain guys, kaano lang yan, katatapos lang yan maligo guys. Opo na, opo na. Ay, babawiin ko yan sa'yo. Hindi na lang, hi. 3 taon na siya guys, mag-aapat na taon ngayong October, pero sinusubuan ko pa rin kasi nagkakalat. Nagkakalat pag siya lang kumain, kaya sinusubuan ko na lang. Mamaya pagkatapos niyan kumain guys ay lalabas muna kami kasi mga alas 3 pa yan siya tutulog. Alam niyo ba guys, itong kalabasa paborito niya ito. Ang pinapaulam namin dyan ay kalabasa. Yung pinapaulam namin gulay, kalabasa, sayote, upo, yan, nakain yan. Sapsoy, nakain din yan guys. Ayan guys, kain tayo guys. Ayan yan. Ito ang ulam natin guys. O, yung niluto ko kanina. Ginisang kalabasa. Tapos kahapon, may natira pa akong kunting adobo. Ayan. Uulamin ko na rin yan guys. Katatapos ko lang pakainin yung aking apo guys. Ako naman ang kumain. Mamaya pa kami lalabas pagkatapos kong kumain. Kakain muna ako guys at mamaya paglabas namin, mamaya pa ang balik namin dito. Gugutomin na ako pag mamaya pa ako kumain.
Yung ulam na niluto ko guys ay hanggang gabi na namin yan. Bali tatlo lang kami nakain, pang-apat yung apo ko. Kaya hanggang gabi na namin yung ano, ulam. Minsan pag hindi kami nakakaluto, nabili lang kami ng luto na. Ayan guys, tapos na akong kumain guys. Hanggang dito na lang muna tong aking video. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo.